So, dalawang sikat na influencer slash vlogger slash tiktokerist ang nai-issue ngayon dahil sa girl group na BINI. Ito ay sila Ser Geybin at si Viy Cortez na talagang pinag-uusapan ngayon dahil nga sa ginawa daw nila na hindi nagustuhan ng Blooms or ang fandom ng girl group na BINI. So, unahin muna natin itong si Ser Geybin. Ayan. Alam ko namang kilalang kilala nyo siya dahil sa mga nakakatawang prank videos nila dito sa TikTok at sa Facebook. May mga kumakalat na videos na galing sa live ni Ser Geybin last time. And ito daw ay yung pinaghahalikan niya yung picture ng isang member ng BINI. Ayan. At ito naman ay hindi nagustuhan ng mga Blooms or fandom nga ng BINI. So ang sabi dito sa X, "Have you seen that vid from a certain guy kissing photo projected on a white screen? Wow, and the ugly laugh. Iba na po yung ganyang pagfa-fanboy ha. It's giving weird vibes na." And sabi pa, "It's concerning to see how the behavior of men is deteriorating. I'm not referring to all men, but specifically to those who lack proper judgment. You are a grown man, yet you still don't know the difference between right and wrong. Can you support your idols without disrespecting them? Just a gentle reminder. Ser Geybin, you are already married. Please work on improving your mindset." Yun yung sabi. Pero may mga nagtatanggol din naman dito sa TikToker na si Ser Geybin nga dahil ganito naman daw talaga yung humor niya ever since. So ganito yung galawan daw niya and dito daw niya napapatawa yung mga fans or yung mga nanonood sa mga videos nila. Pero sa issue na to, ang weird naman talaga na halik-halikan mo yung picture ng idol mo, 'di ba? Sa social media mo pa, eh napapanood ka ng libo-libong katao. And knowing na ikaw ay nasa relationship na, may pamilya ka na, ano na lang yung mararamdaman ng asawa mo or ng girlfriend mo kung makita ka nilang naggagaganito sa internet, 'di ba? Para kasing pinagpapantasyahan mong halikan yung iniidolo mo and pwede mo namang i-idolize ang tao without sexualizing them. Tulad nga ng sinasabi ng ibang netizens sa iba't ibang social media. And next naman sa BINI-related issue na to ay si Viy Cortez. Ayan. So nag-post kasi si Viy ng isang screenshot from her Instagram account na nagpapakita na minessage siya ni BINIGwen noong May 1, 2023, pero ngayon lang niya nakita yung message, June 2024 na. And marami yung nagsasabi na ngayon lang daw namansin itong si Viy Cortez kung kailan meron ng pangalan itong si BINIGwen. And sinasabihan na siya na nakikisakay daw siya sa kasikatan ng BINI dahil sa pag-flex nga niya ng message ni BINIGwen sa kanya 1 year ago. So marami yung nagagalit, marami yung nagbabash ngayon kay Viy Cortez dahil sa ginawa niyang to. And eto naman yung comment ni BINI Viy Cortez sa issue na to. Sabi niya, "Sorry guys kung now ko lang po ito nakita. Wala ako intensyon na di mamansin. Sadyang nung finollow ko po sila, saka ko lang po nakita ang mga message. Ganun po sa IG, di mo makikita agad ang mga nagme-message." Ayun. Sabi pa niya, "Guys, di po talaga ako natingin sa IG na message. Nung finollow ko po sila lahat, nakita ko po ito." So ayun naman. Agree naman ako dito kay Viy Cortez dahil sa ngayon ay meron na siyang 3.4 million followers and I'm sure hundreds or thousands of messages yung nare-receive niya every day, and karamihan pa dito ay nafi-filter sa message request or mga spam messages. Siguro ay nasa message request itong message ni BINIGwen kaya ngayon lang niya nakita nung finollow niya na yung tao. Siguro talagang nagulat lang siya nung nakita niya yung message ni BINIGwen 1 year ago nung finollow niya yung tao, kaya na-flex niya agad sa kanyang social media na hindi naman nagustuhan ng mga Blooms or ng fandom nga ng BINI. Sikat din naman kasi ngayon si Viy Cortez, so I think hindi niya na kailangang sumakay sa kasikatan ng ibang tao para mas lalong sumikat, diba? At yun lang naman sa issue na to. It only shows na dapat talaga maging maingat tayo sa ginagawa natin sa social media, especially kung milyon-milyong tao na yung naka-follow sa inyo. Kaya mahirap din yung sobrang sumikat dito dahil bawat galaw mo talagang mapapansin ng mga tao. Pwede kang ma-issue in a good way or in a bad way kahit anong gawin mo or kahit na hindi mo naman talaga intensyon na maging issue yung ginawa mo, talagang gagawan ka ng issue. Alam nyo yun. Pero kayo ba? Anong masasabi nyo sa BINI issue na to? Dapat bang maging issue yung ginawa ni Sir Geybin or Viy Cortez? Or OA lang talaga ang mga tao ngayon sa internet? Comment down below. At kung nagustuhan nyo itong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na ia-upload ko pa dito.